Hi guys! Hello, hello, hello! This is Mr. Universe 81. It's Mareng Mar Vlog and welcome to this video. So, ano lang tayo, nagising tayo dahil gusto ng mga bata na kunin lang kanilang mga supply. So, last, last, last day. Ano ba ngayon? Parang Friday, last Wednesday. Pumunta ka, Wednesday ba? Or, oh, parang Wednesday, ano, parang Tuesday pala. Pumunta kami ni Brenda together with Rhea, Jigjag, Bruno, and Kano sa CDO. So sila, Kano at si Brenda nagpunta sila for the ngipin. I think bumalik sila ngayon na day. And para sa ngipin, i-fix nila pa si veneer. And Rhea and I, and also Bruno, pumunta sa parang isang store, Unita, para bumili ng mga gamit sa mga bata. So, nakabili na kami, na-distribute na. Ngayon ako, tsaka ko na siya na-distribute ngayon kasi naging busy pagka kinabukasan. Ay, Wednesday pala yun. No, parang Tuesday to. Wednesday naging busy, pumunta ako somewhere, Tuesday, somewhere day. Ngayon Friday, ngayon ko lang ma-distribute yung mga bata excited na. Aray ko. So ito pala nabili namin. Ito, wait lang. <laughs> Ito to vlog. So, ay, saan ba yung stand ko? Ito yung mga nabili namin, guys. Wait lang. Yes. So, ito yung mga nabili namin. Wait lang, ha. Next. So, this is the music sila. This is a tumbler. So, apat po ito. So, this is for Bobby, Baba, and Van, and Kakay. So, pero kay Bobby meron na. So, ibigay ko na lang to sa iba kay, kuha na lang kay Lucas na lang to. Isa kasi meron na. So, this is also for Tiara. Bibigyan ko si Tiara ng isa. So, yung color lang, yung bet, kung anong bet nila. So, ito lang siguro ibibigay ko. And for Bobby and Bobby, for Baba and Kakay. So, ito namang medyas. This is for kuan, for tawag dito, for Yuri kasi mag-high school na siya. Meron ding crayons kasi gusto nila ng bet nila mga crayons. Aray ko. Pero ano lang siya, kailangan to sketch tipan kay di, basta mga wholesaling, hindi na mag-matter kung <laughs> wala na quality sa carton pa. So 12 ano to, 12, tawag dito? 12 pieces. So this is for Bobby and Baba. Ayun na, Baba and Kakay. This is for Kakay, Mongol to no pencil. Sa kanila din to, this is a pencil case na meron ng ano tawag dito? Sharpener, meron ng ballpen, may ruler, may eraser, at meron ng pencil case. So, dalawa to. So, tag-isa sila kasi grade 3 and grade 1. May grade 1 kasi sila. So, this is for grade 1 writing pad. Ayan. So, mga writing pads nila.
This is for grade Nagata. <laughs> Sorry. Ginoo ko. Ayan. Ah! Naoy, nasaw naman yung phone. Eh, this is for grade 3. Yan. So, ano na siya? Pero ilang pad to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, 10 pads na to. Ito, kasi bawal kasi yung per pad. So, dapat ganito mga nakaset na pulo. So, nabili namin, hindi ko alam kung magkano to. Basta nabili namin doon sa Hello, this is M Bodega. And binilhan ko din sila ng crayon na dalawa din. This is 24 pieces, 24. May 12, may 24 kasi baka ano, tawag ito, baka kailangan nila. So yung mga maramihan na yan, basta sa bodega, maramihan na kasi para yan sa ano, para 3 months, 2 months and ever. Yan. So, that's it for them, I think. Yan, sila kakay. Kasi yan ang pinabili nila kasi nakabili sila ng notebook. Kasi bibili ako ng notebook. Kaya gusto nila papers lang, crayon, special case. Ay, may ballpen pa pala. Asan yung ballpen niya? Nag-ballpen na pala grade 3, no? Akala, ay, grade 3 ba ito ng ballpen niya? So by the way, binigyan ko din ng eto, ng ano, kailangan kunin yung mga ano, yung mga price kay maulaw ta. <laughs> This is a Barbie, yan, for our Tiara. Nadagang totoo dulaan si Tiara eh. Also, shoes, black shoes ni Yuri. It's 40. Ang size 40. So, asa bang ko na ito kaya ako ning kuan og price. <laughs> Maulo mo gud ko sa price eh. Basta it's something 40. Ito naman kay Lucas. Sabi niya, ayaw na ng school shoes. So, it's size 36 ito na ano ko. Nabili din namin doon. Nakita ko kasi it's very cute. And then, bagay din sa kanya kasi ano, baka fit ang paa niya. You know, di ba shoes ni Lucas. Ganyan naman tayo, nag-invest tayo para sa ating mga pamangkin. So, I have, also ganito kay Kakay at ano, ito yung ballpen nila. So, this is the ballpen. Ayan. Ito for Kakay and Baba. This is their, ano ba tawag dito? Envelope texture ba? So, couple sila kasi magkapatid naman sila. So, this is violet color. And it's very, ano, kasi butterfly, star, flowers, diba? Very, very kiddie. Kasi pambata, kiddie. <laughs> Very childy. <laughs> Sa may term. Basta pambata siya. <laughs> Yan.
So, happy na sila niyan. So, doon naman sa, ano, si Yuri, nag-request ng bag kasi binilhan ko siya last year ng bag. Ngayon, pati uniform. So, uniform, okay naman yung uniform niya. Nabili ng mama niya. Nabili ng mama niya ng mga notebooks daw. So, at papers. Bag, shoes lang talaga ang request niya kasi wala at medyas. Ay, medyas. Oh. So, this is this bag. The bag of Yori. So, mga ano lang, magkano ba ito? Basta something churba. Kung ano itong price kay maulaw. <laughs> Ganun naman tayo, di ba? Pag nagbibigay ng mga regalo, dito touch natin yung mga price tag kasi nahiya naman tayo. And this is the bag of Lucas. Ayan, para hindi na siya mahirapan mag ano. Alam nyo, ito, maganda to. Alam niyo, this is our dream talaga noon, no? Kasi I remember during my daycare, my nursery, nagbabagpak talaga talaga tayo. Tapos maraming notebooks. Grade 1 to 4th year, well, hindi talaga, especially elementary, like kinder and like grade 1 to grade 2, grade 3, parang ganun. Di ba, mas easy itong mga ganito, mga tawag dito? Guyod-guyod ba, no? So, binilhan ko talaga siya ng ganito kaya para hindi na siya mahirapan. Ang ending sa baybay siya magkuha na maputik pa naman doon. So, lubong jud yung ligit. <laughs> Ay, ginawa ko malubong ng ligit. Ayan. So, maganda to kasi meron siyang parang pencil case. Ayan. Bakit na detachment to eh? Meron din naman ano to. Ayun. Meron siyang parang pangbaon ba? Oh. Ah, di ba feeling na may pangbaon? Feeling na para siyang pack meal, lunch box, parang gano'n. Mapilingon man yung mga bata ka <laughs> Sabi naman ni ate kahit ano, ako rin naman nag. So ito na okay para lubusan na. And doon, si bag, ito naman ang bag ni Baby Tiara namin. She's a girl. Nakita niyo naman sa vlog ko, di ba? Doon sa, kung saan ako na magbebenta doon sa Claver, nagbebenta ng mga ulam. May Baby Tiara kami doon. So, sabi niya bag lang daw yung pabili ko sa kanya. So, vlog at tumbler. Kaya para meron siyang tumbler. So, yan. From Baby Tiara. So, asa naman itong mga price? Price kaya para akong makuha. Parang ilan nagikuha. Kinuha na nila sa kuwan. So, for Baby Tiara, meron naman din siyang ito, asan pencil case, ani? Naman yung pencil case. This is, ito, meron pencil case. Ayan. Parang ganon.
I don't know if malaki ba sa kanya kasi she's still a baby kasi she's 3, 4 na bahala na yun. And ito, di ba? Kung malaki na go, na kung maliit na go po eh. So, I'm going to put this sa loob para maisa na. So, these are our simple gifts na pinaghirapan natin sa vlogging. Thank you so much, YT. Thank you so much, subscribers. Thank you so much, followers. Kasi mas nakasahod ako sa YT kaysa doon sa FB kasi YT na talaga, ito talaga yung sa YT ko. So, pinabili ko sa kanila. So, importante naman sila, alam niyo naman, di ba? Kids are more important than us. So, mas hindi tayo makabili ng brief, mas makabili tayo ng mga gamit sa bata kaysa sa brief, di ba? <laughs> So, thank you so much for watching. I'm so happy sa lahat ng mga magulang din na bumili ng mga school supplies para sa kanilang mga bata. So, congratulations po kasi it's not just a school supplies, it's the hard work that you, tawag dito, invest, no? Para makabili doon. Alam naman natin, pinaghirapan talaga natin mga para may maibili tayo, di ba? So, thank you so much for watching also. And sa lahat ng mga students, good luck. And pagbutihin niyo ang pag-aral. And God bless! This is Kakay and this is Baba. So this is for Kakay!
Thank you.
Ihawa sa rin mong gikuan. Yeah, so crayons, pencil set, pencil og kani siya.
Thank you, Tito Mel.
And tumbler. This is for Baba. Tesa, day, kay picture sa tatay.
Thank you.
And this is for you. No, ballpen iyan no? Kayo sa ballpen. Wala tong sa tunga paper or and tumbler.
Thank you, Tito Melmar. Thank you, Tito Melmar.
Welcome.